So, mga isang mapagpalang hapon sa atin lahat mga ka-idol. So, may napansin ako ng dalawang bata na naglilimos. Uh, ayan, naglilimos ng pera. Uh, napansin ko sa sa kinakain ko ng ng hotdog. So hati pa sila dalawa. O ngayon nagbubulahan sila kung titirhan mo ako o ano, hati na ba tayo dyan sa binigay ng babae kanina. So ayan o. Kahit gaano kahirap mga ka-idol, mga ka-lods. So alam ko dumaan tayo sa lahat ng pag, pagkabata dahil nanatili yung tinatawag na damayan at damayan at uh, hatian. Basta hati tayo. So, kasi yan ang ugali ng mga bilang bata. So bigyan natin dal- ng dalawang binata, dalawang bata mga ka-idol. Bibilhan natin sila ng quick quick kasi yung isa nalulungkot kasi hindi tinirahan ng isa at inubos <laughs> inubos yung hotdog. So ayan, lapitan natin. So basta yun lang mga ka-idol, uh, laban lang. So uh, lahat naman tayo dumaan sa pagkabata. So alam mo naman ang bata at makukulit at talagang hingi ng hingi. So binilhan natin yung dalawang bata, binigay ko. So hati na lang sila. Kaya iniwanan ko na lang mga ka-idol. So at hindi ko na kinunan ng video. So basta importante masaya sila, okay? Thank you mga ka-idol at maraming salamat mga ka-lods, mga kagala. Paki-like and share na lang sa mga bagong update ko ng video. Thank you and God bless po.